Ma'am Honey Jane, magandang hapon.
Magandang hapon po, Senator.
Yung kasal ninyo, hindi niya itinuloy.
Hindi po, kasi nagkagulo na po, ah, Senator po.
And then, nung hindi na matuloy yung kasal, anong ginagawa niya ngayon? Panggigipit? Anong klaseng panggigipit?
Bali, ang ginagawa niya po, Senator, nananakot na siya, yung magkakaso, tsaka yung ma-
Na, ba't kanya kakasuhan? Eh, siya na nga yung umatras sa kasal.
nag-file din kasi ako ng V A U C case sa kanya, Senator, kasi nung January sixteen, nag-away kami po.
Okay.
Ah, nag-away kami, sir, kasi nung nag-uusap sila, kumakain kami sa labas.
Sinong sila?
Mama niya tsaka si papa niya po. Kumakain sila sa labas. Siyempre, Ilongga ako, sir. Eh, sa amin, pag tumalikod kayo, bastos yun eh. Nag-uusap kayo sa loob, yan, nandyan ako. Ang sabi ko sa kanya, pagkatapos namin, ay tapos namin kumain sa kwarto, tinanong ko siya, ano bang hinanakit ng tatay at nanay mo? Bakit nag-uusap kayo na out of place ako?
Okay, tama lang. Dapat di sila mag-usap ng sila-sila.
Bigla siya so.
Dapat kaharap ka.
Yun nga, sir.
Oh.
Kasi kakatapos lang din ng binyag ng anak namin, napag-usapan na ang kasal na, na final date na po.
Okay.
Bigla siya sumigaw, sir. Eh, bakit ka ba, ano, ang kulit mo? Sabi niya, bakit ba ang kulit mo? Point ko naman dun, sir. Bakit kung about sa kasal, hindi niyo ko sinama sa usapan? Dun.
Tama. Kasi ikaw ang concern doon. Ikaw ang ikaw.
Yes, sir. Oh.
Tsaka yung anak niya, ba't nakikialam pa yung kanyang parents? Eh, matanda na. Ilang taong ba yung parents?
Twen- bali, si P F C Meligrito, Senator, twenty-six years old.
Oh, hindi, at saka hindi naman siya magiging P F, private first class kung hindi na siya papas.
Nagtatago talaga sa saya ng nanay niya po.
Pas boy.
Tapos, yung nangyari yun, sir, umalis talaga sa sir. Ang ginawa ko nung time na yun, sabi ko, pag ganyan man lang palagi, maghiwalay na lang tayo. Sabi ko,
Mabuti nga hindi niyo po tinuloy kasi kung tinuloy niyo, eh, yung, pa, yung pala, yung mama's boy.
miserable na buhay namin, sir.
Ah, oo, mayat maya, susumong sa nanay niya, tatago sa palda ng nanay niya.
Oo. Oo po.
Oh.
Tapos, nung time na yun, sir, nanghingi ako ng gatas ng bata. Sabi ko, opo.
Ah, may anak po kayo. Oh, sige po, tapos,
Sabi ko, aalis ka, mag-iwan ka ng pera. Kasi yung anak, kakalabas lang sa ospital, may pneumonia. Pinilit pa nila ilabas yun, sir. May lagnat pa. Anong sabi nila? Magastos daw kasi. Pinapalipat sa private room, ayaw din nila. Siyempre, sir, sila magpamilya, nagchat-chat, ilabas na ang bata. Sabi ko nga, wag na ituloy yung binyag nun eh.
ilan taon po yung bat, anak niyo?
eleven months pa lang nung time na yun, sir.
Eleven, wala pang isang taon.
Wala po. Pero ngayon, nag-isang taon na nung January twenty-eight. Tapos, nung time na yun, sir, na, alam na nila nag-away, sumali yung tatay niya, nag-aaway na naman kayo. Ang sabi ko, maghiwalay na lang kami, uuwi na lang ako ng Manila. Kasi ganun pa rin ang, ano sir eh, away. Nakisawsaw na ang parents. Tapos sabi ko, umalis siya, sir. Umalis. Hinatid talaga nila. Sabi ko nga, nung pagbalik ng nanay at tatay niya, nine ng gabi, nagsisigaw-sigaw sa labas ng kwarto. Ang sabi ko naman, kung gusto niyo kami kausapin dalawa para malaman niyo yung side ko, side niya, bakit kami nag-away, dapat nandito pa si P F C, hindi yung pinaalis niyo na hinatid niyo bago ko kausapin. Yun ang point ko. Tapos ang sabi ng tatay niya, nasasagasaan ko na daw sila.
Bakit nakikialam palagi yung parents?
Hindi ko alam, sir. Lahat ng away namin, hindi nila sinasabihan po yan. Kinukonsinti, kinukonsinti nila talaga.
Diba, para, para maging pera ko. Ah.
Mm-mm.
Di ba pera ang punot lugar?
Pera po talaga, sir. Alam mo, siya po, sir.
Sino may hawak ng A T M?
Umpisa nagsama kami, sir, six years na po, hindi ako naghawak ng pera.
Never ka nakahawak.
Never po.
Tapos sa kanya, yung, yung budget po, para,
Balang binibigay niya, sir, five thousand sa bata po, binabudget ko yun. Tapos naririnig ko pang istorya, kada padala daw ni Benedict, hindi ko binibilhan, ay binibigyan yung nanay niya. Sabi ko, kulang pa nga sa gatas ng bata, ihatian ko pa sila. Sabi ko, nagkukontak naman sila sa anak nila.
ay dapat wala na kayong pakialam kasi may anak na kayo, wala na kayo dapat kayong pakialam sa parents niya. Kung magbibigay man siya sa parents niya, dapat with your consent.
Wala, sir. Anong sabi niya sa akin, sir?
Dapat magpapaalam siya kung magbibigay siya sa parents niya.
Walang ganun, sir. Ang sabi pa nga sa akin, pakialamira daw ako, madamot daw ako.
Wala nang nakikitang problema yung isang anak, kahit nakasal na siya, magbigay sa mga magulang kasi ginagawa ko rin po yan.
Opo. Magbigay ng pera. Opo.
Pero dapat magpapaalam ako, nagpapaalam ko sa misis ko.
Yun nga po ang point ko, sir.
At syempre sabihin ng misis ko, teka muna, ito lang pwede natin ibigay ha, kasi ito, budget natin to, ito para sa ganito, ito para sa gano'n.
Wala. Opo.
Ngayon may natitira, sige yan, pwede mo ibigay sa mama mo. Ganon kami asawa.
Wala po, sir. Opo.
Dapat nag-uusap kayo. So siya, basta't magpadala na lang, walang paalam sa'yo.
Oo, tap wala po, sir.
<coughs>
Bali, ang every month po, five thousand po talagang pinapadala.
Para sa'yo.
Oo.
Magkano pinapadala sa parents?
Hindi ko alam, sir.
Ay, dapat alam mo yon.
Wala talaga, sir. Tapos, nung January seventeen, nag-coordinate na ako sa first sergeant niya. Kasi yung bata, sir, naglagnat ulit ng thirty-nine point nine. Chinachat ko na, sir, ipa-admit na ulit yung bata kasi pneumonia. Wala talaga reply, sir. Pumunta na ako sa first sergeant niya. Anong sabi ng first sergeant niya? Pupunta na kami ng Provost Marshal. Bali doon, sir, pinag-ayos na kami.
Okay, napag-ayos kayo. Anong napag-usapan sa pag-ayos po ninyo?
Opo. Magbukod na, sir, tsaka bali, yung bigyan sana ng allotment yung parents niya na po.
Okay lang. So magbibigay ng allotment.
Oo. Oo.
Magkano sa'yo at magkano sa parents?
Bali sa akin, sir, hindi ako pumayag sa allotment. Ang napag-usapan doon, allotment na lang sa parents niya. two K every month. Kaso nang, ang nangyari naman, sir, nung...
So, pumayag ka doon, two K every month sa parents niya.
Oo, okay naman, sir.
Okay.
Wala naman problema sa akin, sir.
Magkano ba ang sweldo niya?
Ang sweldo niya po, sir, umaabot yata ng fifty thousand kasi may mga rice allowance pa sila po.
fifty. Okay, sige, fifty. Okay.
Mm-mm.
So, two thousand allotment doon sa parents niya.
Mm-mm.
So, meron pang forty-eight.
Opo. Kaso may loan pa sa sir.
Okay, magkano? Magkano yung loan?
Ang loan niya yata umaabot ng twenty-eight thousand. Bali, ang...
Alam niya yon.
Nung humarap na kami sa Probo, sir, tsaka ko lang nalaman po.
May twenty-eight pang natitira. So, sa twenty-eight thousand, magkano pang binibigay sa inyo? five thousand lang.
five thousand po.
twenty-three. Okay. So, meron pang twenty-three. Natama ka naman, dapat may habol ka dito sa twenty-three. So, nagbibigay siya five para, meron palang five.
Pabili ng gatas ng bata, diaper, tsaka...
Sa Provost Marshal, nagharap kay Provost Marshal, nagharap kayo. Hindi na pag-usapan kung magkano sa'yo, pero pag-usapan kung magkano yung sa parents niya.
Opo.
Hindi ata tama. Baka nagkamali ka lang. Hindi na pag-usapan ng maayos sa Provost Marshal kung magkano yung dapat ibigay sa inyo on top of doon sa two thousand ibibigay sa mami. Pero alam na five thousand para sa gatas.
Opo. Opo.
Siguro baka inisip na yung five thousand para sa gatas kasama na yung panggastos mo, which is not tama.
Hindi naman ako nanghingi. Sir, yun ang problema nga, sir. Eh. Nung maayos ang trabaho ko sa Medical City, pina-resign niya ako.
Dati nag-work kayo.
Opo, sir. Call center ako sa Medical City po.
Oh, malaking sweldo sana yon.
Opo. Kahit magbukod nga, sir, ayaw niya po.
Ay tama lang na kung ako ah, huwag ituloy.
Wag na po. Kasi sir, nung yan, nangyari din kasi nung January nineteen, sir, nung pinalayas kami.
Pinalayas ka?
Pinalayas kami ng tatay niya, sir. Kami na lang naiwan ng bata doon.
Ikaw at saka yung bata pinalayas ng parents.
Opo.
Lieutenant Colonel Christian Cabading, Commanding Officer ng ninety-second Infantry Battalion. Colonel, magandang hapon po.
Yes, sir. Good afternoon.
O, Colonel, si uh, P F C Miligrito, andyan po sa inyo, under your command.
Opo. Ah, yes, sir. Pero nasa Magsaysay po siya, sir. Sa Nueva Ecija.
Opo, opo. Ah, Colonel, baka pwede natin ayusin itong problema na ito nga si P F C, hindi na nga tinuloy yung kasal.
Opo.
Pagkatapos ngayon, pinalayas pa ito siya ng parents ni uh, Miligrito, P F C. Tapos ngayon, pinagbabantaan pa siya. Baka pwede niyo pong kausapin itong si P F C. At pinaka-importante, kaya napunta po rito si ma'am, itong girlfriend ni P F C, na may anak sila, eh hindi nagbibigay ng maayos na uh, allowance o uh, support.
Yes, sir.
Baka pwede sir, kasi kwinenta-kwenta na namin, fifty thousand ang sweldo niya, minus yung kanyang uh, loan, minus two thousand para sa, buti pa nga yung parents niya pala, nagbigay siya ng allotment na two thousand a month. Samantalang dito sa kanyang girlfriend, na nanay ng kanyang anak, wala siya binibigay maliban doon sa panggatas.
Ah, yes, sir. At uh, nung kan kasi, sir, no, I, I think nung January, pumunta sila sa Division Provost Marshal to settle yung allotment and then hindi ata nagkasundo.
Kaya, kaya nga po, kaya nga hindi nakasundo raw sir, sapagkat yung uh, binibigay na pera ay five thousand lamang para sa gatas ng bata. Pero wala na doon para sa panggastos uh, sa bahay at iba pang mga pangangailangan. Eh pinatigil sa trabaho itong si girl, diba? Dapat ito nagtatrabaho na para at least makatulong. What is, how much is five thousand lamang, diba?
Opo, sir.
Maliit yun sa tingin mo, Colonel.
Yes, sir.
Tama na ba yung five thousand? Eh siyempre nandyan yung renta kasi pinalayas na eh. Ilaw, kuryente, o pagkain, o gatas, damit.
Opo, sir. Yes, sir.
So baka pwede taas-taasan.
Ah, yes, sir. Ah, kasi ang nagde-determine yan, yung sa division, yung final say.
Sino po?
So, pag nag-uusap sila doon sa uh, division po namin, sa headquarters, yun po yung pag, anong pagkakasunduan, yun po yung, what, sir, yung bibigay na.
Yun nga po sir, eh, ang...
So, pwede po naman siguro i-appeal doon, sir. Eh, sabihin ko na lang po sa division na i-appeal na lang, mag-usap ulit sila para ma-consider naman po yung gusto ng ni ma'am.
Okay, okay, tama.
Yes, sir. Yun lang po.
Kaya ito lang po siguro sa susunod na meeting na sa Pro, Pro Marshal, sasama na lang po siguro namin para sa akin unfair kung tama itong sinasabi ni ma'am na five thousand ang binibigay para sa bata. Paano na yung para sa renta sa apartment o kung ano man yun, kung saan sila nakatira, eh, pambayad ng kuryente, tubig, sayang yung five thousand.
Opo, sir. Opo.
So balik sila sa Provo Marshal and then uh, <coughs> samahan na siguro namin. Alalayan nyo lang po siguro, Colonel. Tawag nyo, sabihin nyo na uh, alalayan nyo, sabihin nyo po si P F C na mag-ayos-ayos naman.
Opo, sir. Opo.
Na huwag na maging mama's boy habang maaari.
Yes, sir. Opo, sir. Opo. We'll extend all our uh, support, sir, para maayos po yung case na yan na sir, makatulong po sa both parties.
At saka pagsabihan niya po si ano, P F C Milagrito, isoli na po yung diploma at credentials po ni ma'am para siya po yung makapag-apply na sa work. Eh, ini-, kinumpis ka raw po eh kasi siguro nagsiselos o ayaw niyang walang bantay ang baby. Eh, etong si ma'am, sabi niya, willing naman ako mag-work kung ganun rin lang, tinitipid mo kung mag-work na lang ako, pero paano ko makapaghanap ng work? Eh, yung diploma ko, iniipit niya, binabantaan pa ko, saka yung iba pang mga credentials. Baka pwedeng pakisabi doon kay P F C, ibalik na po, sir.
Opo, sir. Makakarating po. Makakarating po, sir. And then mag-feedback po kami, sir. Gagawin lang po namin ang lahat ng kaya namin, sir. And then as to admin uh, fund, sir, requirement, kasi nandun po siya sa Luzon ngayon, nandito kami sa Mindanao.
Opo.
Uh, real priorities, prior, prioritize po yung mga kailangan ni ma'am. In coordination with our division headquarters po ng sa Tanay Rizal po.
Thank you po. Thank you po. Thank you so much, Colonel.
Alamin ko po tungkol dyan sa diploma. And uh, may number naman kami sa office niyo. We'll reach out po kung ano yung, ano yung feedback ni Milagrito tungkol sa diploma po na kailangan ni ma'am.
Okay, malaking bagay. Okay, sobrang thank you po, Colonel, ha? Colonel Christian Cabading. Maraming maraming salamat po sa inyo. Colonel Christian Cabading, Commanding Officer ng ninety-second Infantry Battalion, second Infantry Division, Philippine Army. Magandang hapon po sa inyo lahat dyan, Sir Colonel.
Thank you po sa pagtawag.
About yung sa pagbabanta niya, tsaka yung sa mga pang-iinsulto niya po sa misis niya.
May mga pagbabanta?
Opo, may baril nga din po.
Pwede natin siyang idemanda.
Tsaka sir, nang, naghahamon kasi siya dito sa text, yung ipatanggal na lang daw sa sir. Yan talaga ang lagi-lagi niya talaga hinahamon sa akin.
Gusto niya ipatanggal siya?
Oo, pati yung parents niya talaga sir, nakikisawsaw na eh.
Adi, ipatanggal natin, demanda natin. Yun lang palang gusto niya.
Yun na nga ang gusto ko sir.
Pagbigyan natin, madali, madali naman tayong kausap eh.
Itanggal ko na.
Ikaw naman, oh, di ba?
Kaya nga sir.
Pero ano sinasabi yung mga pagbabanta? Halimbawa?
Papatayin niya daw ako sir. Yung baril daw, yun ang, ang gagamitin niya daw paputok sa ulo ko.
Nako!
Ang party list na masasandalan, A X I S.
Ito, sir, sinasabihan siya masasama.
Ayun sir.
Bobo, karapatan kong gamitin kita, fiancé kita.
Sobrang malaswa.
Malalaswa po.
Pati anak ko nga sir, minumura eh.
Sinasabihan po siyang tanga, ah, mabaho, pangit, pandak.
Kahit doon sa kanila sir, sabihan pa nga ako ng mga kapatid niya.
Ba't ganon, sundalo ka pa man din, di ba? Unbecoming of an officer and a gentleman. Hindi dapat ganon.
Yung anak ko, seven months pa lang mumurahin.
Pati anak niyo, minumura niya.
Opo. Ang sabi niya pa nga sa akin, sir, ako daw yung magpa-check up na daw.
Issue ito.
Sir, meron po dito. Uuwi ako dyan, tatadtarin kita ng bala. Tatadtarin ko ng bala katawan mo, gagamitin ko pa sariling baril ko sa'yo.
Colonel, kailan ipa-check up niyo po itong si P F C?
Yes, sir.
Mukhang may mental health issue ito. Kasi dito po sa mga text niya pagbabanta, na babarilin, tadtarin ng bala, na huwag kang magpa, magpa sa iba, karapatan ko is kita, pati yung anak nila, minumura niya dito sa social media. There's something wrong with this guy. Pa-exam niyo po, sir. Pa-psychiatric exam niyo, screening.
Opo, opo, sir. Uh, salamat po sa feedback niyo po, sir, sa information.
Padadalang kita ngayon na mismo lahat ng mga nandito, sir, uh, malalaswa, masasakit at nakakapalindig balahibo.
Pa- Opo, opo.
Hindi po dapat ginagawa ito ng isang sundalo.
Yes, sir. Yes, sir.
Baka mamaya yung kanyang mga banta, tututuhanin niya, sir.
Opo, sir. Uh, i-consider, i-check ko pa yan, sir. Tapos i- ilapit ko po sa division namin para immediately, sir, ay ma-counsel po siya or uh, ano dapat yung gawin namin, sir.
Yes, sir.
Thank you po sa feedback, sir.
Papadala ko agad ito sa'yo, sir. Once na matanggap niyo po ito, sir, do what you have to do. Imbestigahan siya and then siguro pa-check muna siya kung ano bang meron na talaga sa kanya. Kung meron siya mental health issue, then gamutin po siya.
Opo, sir. Ma- yes, sir. Kasi nandito kasi kami, assign kami sa Saudi Ampatuan, medyo critical area pa, sir. Baka siguro man.
Opo, sige po, sir. Papadala kita just the same sa, sa Viber, sir. At basahin niyo po, sir, at uh, pag-aralan niyo.
Salamat, salamat po.
Thank you, sir. Thank you po, sir. Anong pwede maikaso dyan?
Ang pinakamabilis pong ikaso dito definitely is yung under sa ating violence against women and children, uh, Senator, no? Kasi he already made direct threats sa kanyang partner. Uh, again, we must remember po, Senator, na under our violence against women and children, hindi kailangan kasal. A dating relationship or a sexual relationship is enough para po masaklawan ng batas na ito. Ito po, definitely it had a psychological effect or emotional effect kay ma'am.
No.
As we can see, she has not been acting within her normal parameters po. Uh, she's very threatened psychologically. This has had a heavy effect on her.
Panay nga ingat niya kanina pa eh.
Yes po, Senator.
Mm.
So it will be easy after an assessment. Uh, yung assessment po ng psychologist natin or psychiatrist will be instrumental as evidence po when we file our violence against women and children charge dito po kay uh, Private First Class Meligrito.
Andito siya ngayon sa Manila.
Opo, one month na yan, sir. Umpisa nung nagpinalayas kami, pagka January twenty-four, pinauwi na siya.
Delikado to kasi paano kung tututuhanin niya itong, lalo na nagsumbong si ma'am, ibigla niya tututuhanin yung kanyang banta. Pwede ba natin kasuhan yan, Attorney Garrett?
Uh, yes, Senator. Ngayon po, no, binabasa ko yung mga messages niya. This is a direct threats talaga na pamamaril, na pangsasakit sa ibang tao. Um, not only directed to the partner but also to the child.
Colonel Louis Di Maala, spokesperson Philippine Army. Magandang hapon po, Colonel Di Maala.
Sir, magandang hapon po at uh, magandang hapon din sa ating lahat.
Opo, kausap ko lang po kanina si Colonel uh, Christian uh, Cabading, Commanding Officer, ninety-second Battalion sa second Army Division, Philippine Army, na kung saan nasa under command niya si P F C Melegrito, itong nireklamo. Kaya lang, eh, critical area ngayon si Colonel, ayoko na istorbohin pa kasi uh, meron daw silang parang mission or something.
Yes po.
Sir, gusto ko ba madisarmahan? Andito naman sa Luzon itong si P F C, wala naman siya sa, sa mission. Disarmahan itong si P F C Franz Benedict Melegrito. Ipapadala ko sa inyo mga text messages, messages niya sa kanyang partner. Binabanta niya po, papatayin, tadtalin ng bala, pag hindi makipag, karapatan niya makipag, kung hindi, babarilin, pati yung mga, pati yung anak niya, binabantaan niya. So I want this person disarmed, Colonel, sir.
Ah, yes po, sir. Ah, immediately after this, sir, I will call yung ah, second Infantry Division para mainformahan sila at ah, pati na rin yung direct na kanyang ah, commander. Ah, I will, ah, we will act on this immediately, sir.
Ay, thank you, sir. Andito po ngayon, sir, itong si P F C Miligrito, andito po sa Maynila. Ito nakatakot.
Yes po, sir. Opo. Uh, we will find out po, sir, uh, particularly dun sa kanyang unit, and then titignan din namin kung ano yung task niya kung nandito sa Manila, uh, kung authorized ba siya na magdala ng kanyang uh, service firearm. Uh, yun po lahat uh, actionan po natin.
At baka pwede, sir, confined to headquarters muna siya uh, hanggat hindi na disarman or, or hanggang hindi po na-check yung mental health niya, sir. Kasi delikado to, yung mga pagbabanta niya, sir. Oh, naninindig, nakapalindig balahibo po, sir, yung mga pagbabanta niya dito sa kanyang partner, Colonel, sir.
Yes po, sir. Initially, may naku- natanggap nga ako mula dun sa staff ninyo, dun sa mga pinadala niya. And uh, definitely, the Philippine Army will not tolerate this and uh, will take action immediately.
Thank you po. Thank you so very much po, Colonel Louis Di Maala, spokesperson ng Philippine Army. Magandang hapon po sa inyong lahat dyan, Colonel, sir. Thank you po.
Yes po, magandang hapon din po.
Ngayong araw na ito, ma'am, bago mag alas singko, disarmado na siya kung malocate siya. At uh, ang gagawin ko, ipapaconfine to headquarters muna siya habang chinecheck po yung mental health uh, status niya, kung ano ba talaga ang sitwasyon sa kanyang mental health. Dahil delikado to eh.
Yes po, Senator.
Napakadelikado.
Ah, tama po yung sabi ninyo, the disciplinary authority of the military will be effective kasi sen sa kanila, ah, hindi na po sila dumadaan sa katulad nating due process. They can immediately be detained by their commanding officer kapag sila po ay ah, gumagawa ng violation ng conduct of isang soldier. Ito po, Sen, nag-send pa ng picture ng barel. Ah, definitely that's conduct unbecoming of a gentleman and an officer or even just a soldier, Senator.
Hmm. Oh, pinakita pa yung, ay sos Maria Joseph.
So,
Ayan, oh, tapos may kasama pang tatadtarin kita ng bala nitong baril na ito. Ay, grabe. Buti nga, hindi niya, hindi niya tinuling kasal. Kasama mo ang baby mo?
Kinuha opo, dun sa kuya ko.
Okay. Alam niya kung saan yung kuya mo?
Opo.
Okay, huwag ka na muna umuwi doon or sasama namin kayo kunin yung baby mo. Lagay ka muna namin sa safe, isang safe house. Habang nandun ka sa safe house, yung Philippine Army, action agad, disarman siya o i-confine mo siya sa headquarters habang imbestigahan yung kanyang mental health status. Okay? Ikaw na lamang. At saka, and then si Garrett ay magpapile ng kaso against him.
yes. Yes po, Senator. Immediately, uh, asikasuhin ko po na makapag-file tayo directly with the uh, D O J. Uh, and also, if the Philippine Army needs a formal complaint, I'll also get to writing a formal complaint on behalf of ma'am para po agad-agaran umusad yung kaso niya, both in the regular courts and the courts martial po.
Ako, very good.
Sige po, Senator, I will assist our complainant po.
Okay, sige Garrett. Sige, thank you. Ma'am, samahan kayo nito ni Garrett.
Thank you po, Senator.